Iniintay ko ang pagbagsak mo. Iniintay ko na malugmok ka. Kaligayahan ko makita kong gumagapang ka sa hirap na parang ahas. Dapat lang yan sa mga anak ng mamamatay tao. Sa may dugong kriminal. Araw-araw, pinapanalangin ko na magdusa ka. Huwag mong isisi sa akin ang kasalanan ng tatay ko dahil wala akong kinalaman doon. Iniintay mo ang pagbagsak ko. Iniintay mo ang pagdurusa ko. Iniintay mo na malugmok ako. Ito lang ang masasabi ko sa'yo. Habang buhay kang maghihintay.